Ito mga sir, mayroon tayong ito troubleshoot na maingay. Version two na N MAX. At ang uh, kilometer lang nito mga sir ay uh, twenty-five. twenty-five thousand five hundred nineteen. At ang problema nito mga sir ay uh, ito. Okay, patayin natin. Medyo maingay yung makina. Dito mga sir, mayroon po kayong uh, tatlong i-check bago kayo mag-finalize kung anong sira. Andyan na yung uh, panggilid. Unang-una yung gagawin, saka nyo paandarin. Pangalawa, tensioner. Tapos pangatlo, rocker arm. Bago kayo mag-desisyon na ibababa yung makina or kakalasin. Kasi ito mga sir, muntik-muntikan na itong maibaba yung makina. Galing sa ibang ano, dahil sa tunog na to. Ayan. Dahil sa tunog na yun mga sir, muntik-muntikan na mababa yung makina. Malamang gagastos ka ng ano rito. Mahal. Kaya sisimulan na natin. Umpisa tayo sa panggilid. Doon muna tayo mag-check. Okay, ito na mga sir, natanggal natin yung cover at ang gagawin muna natin, tatanggalin muna natin yung pulley. Tapos yung bola, tatanggalin muna natin. Tapos yung polar niya, saka yung, yung drive face, ibabalik natin uli. Saka natin siya paandarin. Okay, tanggalin natin. Tanggalin natin yung pulley, slider face, tanggalin mo yung slider face ha. Yan, para hindi tumapon yan. Tapos ibabalik natin pati yan, pati yung uh, drive face. Kasi ganyan yung ginagawa natin. Dahil itong motor na to ay ano, dahil magkaiba ito sa click na kahit tanggalin mo yung pulley ng diretso, pwede. Ito hindi pwede. Mas lalong iingay. Kaya ibabalik natin. Yan, balik mo yung kwan. Tsaka natin paandarin uli. Titignan natin kung same pa rin yung ingay at hindi nabawasan. Kapag ka hindi nabawasan, doon tayo uli pupunta sa tensioner. I-check natin yung tensioner pero tatanggalin na natin yung flarings niya. After nun, check na rin natin yung ano, yung uh, rocker arm na isa rin sa problema lagi din ng ano to, um, version two na N MAX. Okay, paandarin mo. Okay, yan, paandarin natin. At uh, same pa rin.
Okay. Tapos, tanggalan natin doon. Yan, same pa rin yung uh, tunog ng makina. Napaka-importante kasi dapat chine-check muna natin, dinadiagnose muna ng maayos para ma-clear natin kung ano yung mga pisang bibilin. Tatanggalan na natin yung dito niya kasama yung fuel tank assembly dahil tatanggalin natin dito. At uh, na-check na rin natin yung tensioner. Ayan, goods naman. At ang uh, rocker arm na sinasabi ko, example nito. Ayan, isa yan sa mga naririnig ninyo na lagitik. Ayan, isa yan. Normal yan na may play. Kaso nga lang ito sobrang sobra na, malaki na. Tapos yung uh, yung parang gur na tunog dyan sa loob ng makina, yun yung uh, camshaft bearing, yung naririnig nyo dyan. Kaya ganoon lang yung ginawa natin, step by step muna, para ma-sureable ninyo o hindi mapagastos ng malaki yung uh, customer ninyo or yung motor, yung kayo mga sir, kasi napaka-importanting chine-check muna bago natin pabilin sila ng uh, pisa. Pero sa akin kasi ginawa ko muna, in-step-step ko muna para maipakita ko sa inyo. Pero yung uh, totaling problema nito mga sir, alam ko na. Kaso pagdating sa mga ganito, kailangan mo ng step by step na check. Basta tatlo yung i-check nyo dyan mga sir. Ha? Panggilid, tensioner, tapos dito rocker arm, at yung kwan. Kasi yung rocker arm saka yung ano, mag-isa na lang yan, part din yan, yung camshaft. Kaya makikita at makikita nyo rin yan. Pero yung ganun tunog na parang may parang may sumasabit, yan yung bearing siyan sa may ano, sa may camshaft. Kaya tatanggalin natin tong uh, camshaft gear. Ito, tatanggalin natin. Gamit tayo ng twelve millimeter. At uh, ilalabas muna natin tong camshaft bago yung rocker arm. Kasi B B A ito mga sir. Sa paglalagay nito, may diskarte para hindi kayo mahirapan. Kung first time nyo lang mag-class nito at uh, hindi nyo pa alam yung diskarte, mahihirapan kayo talaga magtanggal dito. Mamaya pakita ko sa inyo yung diskarte ko rito sa pagtanggal uh, or pagbalik ng uh, B B A na rocker arm. Ayan, tapos mayroon pang kuwan, nangupahan sa ano, sa loob. Kaya tanggalin muna natin to. Check muna natin. Okay, ito mga sir, tanggalan na natin yung sprocket cam. Ito na yon. At uh, susunod natin, gagalawin tong uh, camshaft. Kapag ka may narinig kayo kakaibang tunog at i-compare nyo dun sa narinig nyo nung umaandar pa yung unit, ito na yan.
Yan. Dapat uh, hindi ganyan ang tunog niyan mga sir. Oh. Yan. Kaya ang sira nito, rocker arm, tapos camshaft bearing. Yan yung problema nito. Yan. Kaya muntikan nang mapagastos ng malaki dito si sir. Dahil uh, pabibilin to ng connecting rod or buong sigunyal, pati yan, o napagastos. Dapat ang gagawin lang, ito, saka yung rocker arm. Yan. Kaya tatanggalin na natin to. Pero tanggalin muna ito. Allen wrench na four dito para matanggal natin yung camshaft. Ito, tanggalin muna natin to. Dalawa yan, saka eight millimeter. Tapos ang gagawin ninyo, luluwagan nyo muna itong uh, adjustan natin ng uh, valvula. At ito, huhugutin natin ng pagganon. Yun muna yung una natin tatanggalin, yung camshaft, bago yung rocker arm. Para madali tayo magtanggal nito kasi itong si B B A mga sir ay mayroon siyang spring. Mahihirapan kayo magtanggal dyan mamaya. Kaya tanggalin mo natin to.
Ah, yan, naglalako kayo.
Okay, ito mga sir, natanggal ko na yung camshaft. At uh, ito na nga yung camshaft bearing niya mga sir.
Naglalako.
Oh. Ayan. Tingnan niya.
Ay, nag-online siya noon.
Oh. Malaki.
Ah, malaki.
Tama na.
Okay na.
Ayan. Pasira na. Ito yung narinig yung kakaibang tunog mga sir. At yung ano naman, yung lagitik sa camshaft naman to mga sir.
Kumuha na ka, itukod mo na lang yung paa mo.
Camshaft na to. Yung ano pala, rocker arm.
Ako nung nakaraan eh. Nakapiga
Yan. Labas natin.
Hindi, kaya yung ano.
Nakatornilyo yun, di ba? Di ba nakatornilyo?
Oh.
Tinanggal, inalis ko dito.
Yan. Basta kapag ka first time nyo magtanggal nito mga sir, at tatanggalin nyo siya, dahan-dahanin nyo para makita nyo yung forma kung paano nyo siya tinanggal at ganoon nyo din ng uh, pagbalik yung forma.
Walang mga tornilyo clearance niya.
Yan, dapat ganyan din.
Buti hindi ka na-videoan.
Buti hindi na yung ano.
Buti hindi ka na-videoan.
Yan. Ito. Ito, papalitan natin ito mga sir. Dahil uh, may konting play na rin yung kanyang uh, roller.
Buti hindi ka na-videoan, no?
Ito.
Kasi nagpreno ka lang, naglagan clearance.
Ito yung laging sakit ng version two na pisa sa N MAX. Pati yan.
Nagano na.
Tapos yung isang bearing din yan mga sir, na-check ko na rin yung pinakaloob niya. At uh, wala naman play, smooth din yung tunog niyan. Kaya hindi natin papalitan. Ito lang yung pinakamalaki kasi ito yung pinakapirsadong pirsado na bearing. Kaya ito lang yung tatanggalin natin. Ayan mga sir, mayroon na tayong bearing N S K. Sa bearing center natin ito binili kasi bumili sa ano, yung mga habo yung binibigay kasama yung cams. At uh, ito lang yung kailangan natin. Kaya sa bearing center ko na sa ano, napunta para Katipid-tipid. Kasi pagka sinama natin yung cams, nasa two five din yata mahigit yan. Eto, lalagay na natin para makabit na natin dito at uh, mapaandar natin. Ayan, ito yung laman ng N S K natin mga sir, at uh, yung kanyang bearing mga sir ay mayroon siyang uh, housing na bakal or yung cover na bakal na yan. Ang gagawin natin dyan ay uh, tatanggalin natin kasi hindi pwede natin isalpak ng ganyan lang dahil sa katagalan pag natanggal yung cover na yan, siya pa yung pagsisimula ng ano, idadami ng sira ng motor natin.
Para bantayan mo na.
Kaya tatanggalin natin yan. Kailangan walang cover kasi kung mapapansin nyo yung stock niya mga sir, wala talagang cover yon. Kaya tatanggalin natin yan. Yan, ito yung cover na sinasabi kong dapat tanggalin. Kasi pagka sa katagalan yan, sa pag-ikot nito, kusang matatanggal yan. At uh, ito, kakainin siya ng kon yan. Rocker arm natin, sisirain niya uli. Kaya tanggalin natin yan. Ayan. Ito na.
Hindi na.
Yan, walang katunog-tunog yung mga sir. At uh, N S K, kaya ibig sabihin, magandang klase rin yung mga sir kasi N S K. Ay, salpak na natin to. Yan. Madali lang din naman itong maglubog mga sir, kahit mano-mano yung gamitin nyo dyan. O pwede. Yan. Tapos, sasagad natin dito yan. At uh, siyempre, gagamitan ko siya ng press. I-press natin. Yan. Tama siya na ipa-, na ipalubog ko na yung bearing. Tapos, ito na yung kanya ngayon. Yan. Wala na siyang play. Papansin nyo yung ikot. Wala na rin siyang ingay. Kaya, sasalpak na natin to. Tapos dito mga sir, itatap din nyo muna bago kayo mag-timing. Tap din nyo dun sa may magneto. May ituro ko sa inyo. Pero ilalagay ko muna to. Ayan. Tapos ito naman yung rocker arm niya mga sir. Intake sa exhaust. Pinalitan na natin. Kasi may play yun sa roller. At uh, uunahin natin ilagay yung uh, B B A rocker arm. Ito. Ayan. Ito yung uunahin natin na ilalagay. Lalagay natin dito. Tapos yung cams. Sunod natin. Kahit mahuli na yung exhaust, basta may lagay natin yung intake. Kahit, kasi dito tayo mahihirapan. Ayan, nilagay ko na. Unahin nyo muna ito mga sir ha. Tapos tulad ng pagkakatanggal nyo dito mga sir, ganun din nyo dapat ilagay. Mapapansin nyo, yan.
Inikot.
Ah, ganyan dapat yan. Tapos yung uh, parang washer niya dito na stopper, ganyan din yung forma.
Ba't wala na?
Yan.
Pero bago na to eh.
Wala na.
Pagka dinain mo yan, yan lumalaban kasi mayroon siyang spring. At isusunod natin yung cams na ilalagay dito.
Mamaya tayo mag-timing. Yan, ilalagay muna natin dito. Matik po yan mga sir na mahihirapan kayo maglagay dito. Yan. Kaya ang gagawin ninyo, yung rocker arm ng uh, B B A ito, sungkitin nyo ng flat screw dito. Pag ganun. Yan, may flat screw, may flat, flat screw ako nito mga sir. Tapos ganyan, sinusungkit ko siya. Yan, sungkitin nyo siya ng ganun, iangat nyo, saka nyo ipasok yung rocker arm dito. Yan, parang ganyan mga sir ha. Hindi ko na ipakita sa inyo kasi wala maghahawak ng uh, camera. Kaya ganyan yung gawin nyo mga sir ha. Yan, tapos itulak nyo lang yan. Ayan. Saka nyo na ilagay. Yan o, papasin nyo, ikutin ko. Yan, walang kaingay-ingay yan mga sir kasi bago na. Dito nung una kasi yun ang nagpapaingay. At uh, sunod natin lalagay yung exhaust na rocker arm. Ito. Yan, nalagay ko na. Tapos ang gagawin nyo yung mga sir, itong gap, gap na yan, o yung ko na yan na ganyan, dapat nakaganyan siya. Para may pasok nyo yung Allen wrench dito. Yan. Kasi may uh, stopper yan na parang ganito. Yan. Kaya ilalagay na natin. Ayan. Tapos sunod natin yung Allen wrench nito sa ano kabila. Ayan to. Para may tornilyo yan. Kasi kapag ka hindi nyo tinapat yan, hindi nyo may tutornilyo. Ayan, naigpitan ko na ito mga sir. Tapos, ayan. I-relax nyo lang yan. Ayan. Tapos magta-timing na tayo para may lagay na natin to. Pero pwede nyo rin itong sukatan mga sir ng valve clearance. At uh, ito may sukatan naman to sa upuan. Doon nyo rin makikita yan kung ilan yung isusukat ninyo. Okay, ito mga sir, bali nasukatan ko na siya ng valve clearance. Ang isusukat nyo dyan, ten saka twenty-four. At uh, sa loob ng U-box ninyo, makikita nyo yan. Oh.
Hindi video pa eh.
Intake zero point ten at cold niya ng uh, fourteen millimeter.
Ano ba may
Pero ginagawa ko dyan ten lang. Hindi ko siya nilalagay sa fourteen kasi masyado nang malagitik. Tapos sa exhaust, twenty-one hanggang twenty-five. Ginagawa ko dyan, minsan twenty, minsan twenty-one. At ang ginawa ko naman dito
Wala ko sa'yo na tayo.
ay uh, twenty-two or twenty, ganyan.
Yung ginagamit na kaya ginagastusan mo.
Ang isusukat nyo rito.
Ano bakit na talaga lubot ulit Bayo.
Yan. Para saktong-sakto mga sir. Mga sir, lagay ko na yung sprocket cam chain. Ayan, ito yung timing mark. At itatapat nyo rito sa may tornilyo. At may isa pang timing mark. Ayan.
Pantay dito. Tapos unang-una nyo munang gagawin ay uh, i-timing nyo muna sa kuan sa magneto mga sir.
Buti hindi nag, ano, kuya, nag-ground. Buti hindi nag-ground ba? Hindi putol eh. Oo.
Yan, dito muna kayo mag-timing mga sir. Ah. Ito to. Hindi masyadong kita dahil kalawang yung ano. Tapos tapat nyo dito sa ilalim nito.
Mamaya tayo mag, ano, mag, kaya mo ba dyan?
Yan. Tap din nyo dyan. Ayan, yung may bilog na yan.
Ay,
Timing nyo dyan. Tapos timing nyo dito sa pinakailalim.
may ano tayo.
Yan.
Alambre.
Ayan mga sir. Ibalik ko na. Pat nilagay ko na rin yung tangke. At uh, nalagay ko na rin siya ng coolant. At ngayon, titistingin natin. Ayan, di pa natin maibabalik. Mamaya natin ibabalik yan. Ito natin mapaandar. Ayan. Alaman check engine. Okay, ito na yung andar ng motor niya ngayon mga, mga sir. Tapos dito yung breather hose. Ayan, wala na yung kalansing. Ang naririnig nyo lang dyan, yung pag-ikot ng uh, drive face natin kasi wala siyang cover. Kaya medyo ganyan yung tunog niya. Pero nawala na yung parang kala mo yung sigunyal. Krug, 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 gumagano'n. Ayan. Wala na rin yung lagitik. Kasi nagpalit na tayo ng uh, camshaft bearing, tapos intake exhaust na rocker arm. Ayan, tahimik na tahimik na. Ayan. Tapos mamaya, pafinalize tayo mag uh, check after natin maibalik yung cover dito. Saka mailagay ko na rin yung breather hose kasi isa rin sa nagpapaingay ito. Ayan. Ayan, patayin na natin. At ibalik na natin yung ano, panggilid. Ito na mga sir, para natapos na natin. At uh, ayan, naibalik ko na rin yung uh, panggilid niya hanggang dito. Ito na yung tunog ng makina niya ngayon mga sir. Compare natin kanina. Ayan, parang bagong-bago uli. Kaya ganun lang gawin nyo mga sir kung sakaling uh, same ng problema doon sa ginagawa ninyo or yung sa motor ninyo. At least meron na kayo idea. Kaya mas maganda kung i-step by step nyo muna bago kayo uh, gumawa or gawin. Baka mamaya mali yung sira. Mapapagastos yung customer natin ng mas malaki.